Bumili nga pala ako ng pagkain ng crayfish ko. Sa Blue App ko nga pala to binili at one hundred eighteen pesos lang kada kilo. P O two na nga pala ang pinapakain ko sa crayfish ko. Dati chicken feeds yung Integra, pero madaling matunaw at mabilis magdumi ang tubig. Kaya napadpad ako sa P O two. Mas nakatipid ako dahil umaabot ng isang buwan yung isang kilo. At napansin ko din na mas gusto ng crayfish. Nahahawakan kasi nila ng buo. Saktong-sakto lang yung laki ng pagkain sa kamay nila. At eto nga't pinakain ko sila ngayong tanghali. Napansin ko kasing mga nakalabas sila. Kadalasan kasi eh sa gabi sila active. Ang napansin ko sa kanila eh pag lumalabas sila sa tanghali eh gutom sila. Kita mo nga't ering dalawa eh nag-aaway pa sa pagkain. Huwag na kayo mag-away at sa tiyan ko din naman kayo mapupunta. Charot. Nilagyan ko nga din pala ng isda tong pond ko para hindi pa mahayan ng mga kitikiti. At eto nga't ay lumubay sa kakaaway nitong dalawa. Iluto ko na kaya? Nung mag-alaga nga pala ako ng crayfish ay isang trio lang at dalawang pares. Ngayon ay dumami na sila at yung iba nga ay naiulam ko na. Napakabilis nga lang nilang dumami at napakadami nila kung mangitlog. Pag nag-alaga ka nga ay mamumroblema ka sa lagayan. Buti na lang at may kulungan kaming baboy na hindi na ginagamit. Yun na lang ang ginawa naming pan. Pero pwede naman mag-alaga sa mga mega box o kaya sa mga sirang refrigerator. At yung nauuso ngayon na trapan. Kaso eh mahal nga lang. At nung gabi nga eh yung mga craylings naman ang mga pinakain ko. Lipatin na nga pala to dahil meron ng malalaki. Meron talagang mas nauunang lumaki, yun yung mga masisiba. Kaya kailangan ay dapat ihiwalay na dahil mababansot yung mga maliliit, aagawan nila ng pagkain at ibubuli. Pwede nga palang mag-alaga ng crayfish kahit walang aerator. Basta kailangan ay may mga water plants ka. Tapos sa pagkain naman ay hindi naman sila maselan. Madami silang pwedeng kainin kagaya ng mga dahon-dahon. O kaya kahit anong bumagsak sa ilalim ay kakainin nila. Kumakain nga din pala sila ng isda at karne ng manok, pati mga gulay. O diba, napakadali lang alagaan ng crayfish. Walang kaarte-arte sa pagkain. Yung mag-aalaga lang ang maarte.